Ayaw mo pautang, isa lang.
Pautang ako.
Ano doon ipautang mo man?
Saan ako magpautang?
Tin mga tindahan.
Hindi. Utang ako. Ay, limit mo na. Ano mga utang magkanagan ka kwarta? Parang bugal-bugal mo na.
Anong bugal-bugal?
Parang nakaminos ko sa may-ari ah.
Hindi ganyan yan. <laughs> Alam mo, ang negosyante, ga, ah, sabihin ko sa'yo, kahit may pera yan, utangin pa rin yan para paikot.
Ah!
Ga, ay, hindi ka negosyante.
May man nagkumasada ko kay pwede niya na.
Hindi ka negosyante.
Ah?
Oo. Ang negosyante, oh, ipunin mo na pera nila. Mangungutang yan kasi paikutin mo na nila yung ibabayad nila. Ganon yan.
Utang.
Ah!
Eh, bakla ito, kasama ko.
Nga naman.
Yung bakla no. Anak ni Silin yan.
Bakit?
Aga-aga pa. Tawag ako. Pagdating ako doon, utang. Ikaw ano kang mga tao?
Sino? Ano? Ah?
Oo, oh, bakla. Ikaw, ano ka, magtutuhay tayo. Kay, tawagin mo ako tapos utang. Siga ka dito.
Oh. <laughs>
Eh, baka bakla matuli ko.
Dako ra bakit tugot?
Bugal-bugal na rin ara. Tawagin ka ako sa utang. Ano? Ano? Tiguang na ko. Bawal tao. Kay ayaw mo nang bugal-bugal. Di ka magalit ganyan. Tawagin ka tapos sabihan ka utang. Kasama ka kaminos sa tao. Patay gutom lang yun ako.
<laughs>
Baka sa pahod ni Kapitan Tamiron.
Oh, yeah. <laughs> Nganong high blood man kay kakaron?
Kumot kayo ko ng bugal-bugalan ko. Doon kay tiguang ng tao, bugal-bugalan.
Ginoo.
May mabuti pa ako, naabot pa ako pagkatiguang.
High blood.
Sila, baka na, makaabot og tiguang.
Sila di kabot. Ah.
Salamat kay ko naabot og tiguang. Ano ba yung kabot?
Naligsan man to.
<laughs>
Kay <laughs> di na abot.
Di na.
Naligsan man.
Ang tayo ba?
Kunya umabot ambog kayo, di naman kabot og tiguang.
Kalau tiguang ini ini na patay.
Patay yun.
Ako, bilang ka matay.
Tantara. Sige.
Ah, antok-antok naman sila, maga. Ah, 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 ah.
Asa mo birador lumaban?
Oh.
Para birador.
Antok na naman sila maaga, oh.
<laughs>
<laughs>
Antog ta.
Huwag ka birador!
Ano si Ruby?
Ako kita,
May babae na nag, ano, naghanap dyan.
Undang ka. Dari oh, ba? Harian ka niya ako, urong ka dua kalibo.
Muntik na hurutin mo ako, hindi ako, ano, marunong lang kasi akong
Tek!
bigyan, pagbigyan talaga kita kasi ayaw ko naman yung ganun eh.
Ah, bigyan. Ito, six million.
Thank you, bye.
Magkano lahat yan?
Six million.
tres million?
Three five.
Magkano ang tubo mo dyan?
Ang tubo dyan,
Konti lang, pero may sahod ka.
ah, tatlong daan lang.
Pero may sahod ka.
Mas yun. Yung tatlong daan, panggas lang yun. Ang merienda.
Umuwi na ba yung mga asawa? Nandiyan na?
Ha?
Nandiyan na yung mga asawa?
Nilayas ko, kung ano yung tao. Tiguang na na, layas ko.
Siguro na kay bata diya. Ha?
Hanap ko na, radin pa.
Kanang kusog mo.
Yura, kulot kay kila.
<laughs>
Kaya ang bata pa kay.
Na dia. Ay, si ano? Si Bam tiguang doon na, ay yung hindi bata-bata pa doon na, ana. <laughs> Yung dakog bata.
Kaya ko ng mga adik.
Eh,
Ubusin pira ko dyan.
pwede pa yun, dakog bata yun, dakog bata doon.
Kaya, kunin mo. Ang daog na ako.
Bugo.
Ito, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Daog na na.
Ah! Doon.
Oh! Dalawang linggo na. O, napa, o.
Yawa, oy.
O, napa dire. Napa dire. Okay na pang karakros.
Hindi mo ginay pagkakarakros.
O, kala. Hilain mo ako ng pagkarakros. Ah, ito, mapili dito, pero di man ko mag-uol, kaya na ako man doon nag-asa.
Hmm.
Awa pa ko. Pili na. Dili na pagkukuha, o.
Daghana din mo kwarta, oy. Daghang kag kwarta.
Tiguang lagi. Asa may trabaho na ko? Siya.
Negosyo ka.
Kaya lagi ko siya.
Ah, nagyakot-yakot lang ka.
Kwarta.
Nya negosyo ka sa na.
Oh, aliko siya sa mga piso-piso, kano sa mga kwarta na. Tiguang ka na na.
Oo.
Ito na ito. Si, masarada, gumaya, pabunggo pa ka.
<laughs>
Eh, eh, sa una, hindi ko lang pansin ng piso-piso. Ano yung piso-piso daw? Ngayon,
Ngayon, malaki na siya.
oh.
Ano ba negosyo, Junior?
Dati ayaw niya, mamasada siya, kay piso-piso daw.
Oh.
O ngayon, balik siya sa piso-piso.
Ah, yung masada.
Oh. Sabi ko, bakit di ka masada? Hmm. Sana mabunggo, baka madugay. Dahil natukir, bunggo na madugay na.
<laughs> Buag.
Ano na?